Mabuhay sa Pilipinas! Magandang araw sa inyong lahat. Dito tayo sa Pilipinas, isang bansa na puno ng yaman. Mula sa mga karagatan hanggang sa mga kabundukan, sagana tayo sa likas na yaman at mayamang kultura. Tara, sama kayo at ating tuklasin ang mga nakatagong hiyas ng ating bansa. Ang Pilipinas, kilala sa kanyang magagandang tanawin at makulay na kultura. Ang mga Pilipino, kilala sa kanilang mabuting kalooban at masayahing ngiti. Sa bawat sulok ng ating bansa, may kwentong naghihintay na matuklasan at kagandahang handang mamangha. Una nating pupuntahan ang ating mga magagandang beaches. Boracay, Palawan at Siargao, ilan lang yan sa mga kilalang destinasyon para sa mga turista. Napakaganda ng mga beaches dito, puti ang buhangin at malinaw ang tubig. Hindi lang yan, marami ring mga talon, yung iba nakatago pa sa kagubatan. At syempre, hindi mawawala ang Chocolate Hills sa Bohol, kakaiba ang hugis at nakakamangha tingnan. Pagdating naman sa kultura, hindi tayo magpapatalo. Marami tayong festivals tulad ng Sinulog, Panagbenga, at Dinagyang. Makikita mo dito ang husay ng mga Pilipino sa pagsayaw at paggawa ng mga costume. Mayaman din tayo sa mga lumang simbahan at mga heritage houses. Makikita mo dito ang kasaysayan ng ating bansa at ang galing ng mga Pilipino sa arkitektura. Alam nyo ba na ang mga festivals natin ay may koneksyon sa ating kasaysayan? Halimbawa, ang Sinulog, ito ay pagdiriwang ng pagdating ng Kristyanismo sa Cebu, at ang mga traditional crafts natin, tulad ng paghahabi at pag-ukit, ito ay minana pa natin sa ating mga ninuno. Makita mo ang mga ito sa mga museo at mga probinsya. Section five. Turismo, tulay sa pag-unlad. Dahil sa ating mga likas na yaman at mayamang kultura, maraming turista ang pumupunta sa Pilipinas. Malaking tulong ito sa ating ekonomiya at nagbibigay ng trabaho sa mga Pilipino. Pero dapat nating tandaan na protektahan ang ating mga yaman. Huwag natin itong abusuhin para sa susunod na henerasyon ay makita pa rin nila ang kagandahan ng Pilipinas. Section six. Mga kwento ng bayan. Alam nyo ba na ang Chocolate Hills, may alamat yan? Sabi nila, dalawang higante ang nagbatuhan ng mga bundok kaya nabuo ang mga burol na yan. At sa Bohol din, makikita ang mga tarsier, ang pinakamaliit na unggoy sa buong mundo. Kaya naman dapat natin silang ingatan at protektahan. Section seven. Yaman, responsibilidad nating lahat. Tandaan natin na ang mga likas na yaman at kultura ng Pilipinas ay hindi lang para sa atin, kundi para sa mga susunod pang henerasyon. Kaya naman dapat natin itong pangalagaan at protektahan. Simulan natin sa ating sarili, huwag magtapon ng basura kung saan-saan at sumunod sa mga batas na naglalayong protektahan ang ating kalikasan.
Section eight. Pangangalaga sa kabukiran at karagatan. Maraming paraan para mapangalagaan ang ating kabukiran at karagatan. Magtanim tayo ng mga puno, bawasan ang paggamit ng plastic, at suportahan ang mga programa ng gobyerno para sa kalikasan. Sa pamamagitan ng pagtutulungan, masisiguro natin na ang kagandahan at kasaganaan ng Pilipinas ay mananatili para sa mga susunod pang henerasyon. Section nine. Ang Hamon at Pag-asa. Marami mang hamon ang kinakaharap ang Pilipinas, tulad ng polusyon at climate change. Naniniwala ako na kaya nating malampasan ito. Ang importante ay magtulungan tayo at pahalagahan ang mga biyayang natatanggap natin. Hanggang sa muli, mga kapuso, mabuhay ang Pilipinas.